FM.
Sa patuloy naming pagbibigay ng serbisyong may kabuluhan at kahulugan, inspirasyon namin ang inyong mga pagsusumikap at mga pangarap. Isinasapuso namin ang bawat gawain. Isinasadiwa namin ang bawat layunin. Dahil para sa inyo, busilak ang aming mithiin. Kasama ninyo ang Brigada sa isang paglalakbay tungo sa tunay na pagbabago ng sambayanan at sa pag-angat ng bawat pamilyang Pilipino. Brigada in the heart of changing lives. This is 105.1 105.1 Brigada News FM. News FM. Manila. Manila. The Music and News Authority.
One time, the new Filipino time, kabrigada, alas 12 na ng tanghali.
This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. Tuldukan ang sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita, rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldukan ang sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Headlines.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali, dating COMELEC Chief Andy Bautista at ilang opisyal ng Smartmatic naharap po yan sa bribery case sa US DOJ.
Incumbent poll body chief George Garcia, naniniwalang tama lang na na-disqualify ang Smartmatic.
Ang grupong PISTON naman magkakasa na rin ng mga serye ng malawakang kilos protesta dahil nga ho yan sa pagpapatuloy ng PUV Modernization Program.
DOTr naniniwalang nagiging consistent lamang si Pangulong Marcos sa suporta sa PUVMP kasunod ng pagtabla sa panawagang suspindihin ito.
Investigasyon naman ng House Quad Committee sa EJK, War on Drugs at sa POGO, planong idaos sa labas ng Kamara.
At ang katatapos lamang na MMCA sa apat na bansa sa West Philippine Sea, hindi show of force sa alinmang bansa ayon sa Navy.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News FM Philippines.
In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide. Sa
Brigada Balita Nationwide.
Magandang tanghali Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula ho rito sa Brigada News FM Manila, ito na ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Araw ho ngayon ng Biyernes mga kabrigada, August 9, 2024, at kami ho ang inyong mga lingkod, Brigada Gab Dalisay.
At Brigada Leo Navarro-Malicdem.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
At sa detalye ho ng ating mga balita mga kabrigada, inindict na ng US Federal Grand Jury sa Florida sina dating COMELEC Chairperson Andy Bautista para sa di umano'y pagtanggap ng suhol mula ho supplier ng poll body noong 2016. Ayon po sa US DOJ, nahaharap si Bautista sa isang bilang ng conspiracy to commit money laundering at tatlong bilang naman ng international laundering of monetary instruments. Kabilang din ho sa pinakasuhan ang isa naman sa mga co-founder ng Smartmatic. Kung maalala, si Bautista nga ho yung poll body chief ng i-award ng kontrata sa naturang kumpanya para ho mag-supply ng mga vote counting machines sa halalan dito sa Pilipinas.
Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, naniniwala naman si Incumbent Commission on Elections Chairperson George Garcia na isang vindication ang naging desisyon ng USDOJ na kasuhan na si dating COMELEC Chief Andy Bautista at ilang opisyal ng Smartmatic. Sinabi ni Garcia na lumalabas lang daw na tama ang naging desisyon nila na i-disqualify ang Smartmatic. Sa kabila niyan, sinabi ni Garcia na hanggat wala pang pinal na desisyon ng korte ay hindi pa sila hinatulang guilty, dapat ay pinipresume na inosente pa rin ang mga ito. Kung maalala, kahapon lamang nang isiwalat ni Garcia ang posibleng koneksyon ng Smartmatic sa mga alegasyong ipinapataw laban sa kanya. Sa hiwalay namang pahayag, itinanggi na rin ng kumpanyang sila ang nasa likod ng mga offshore bank accounts allegations laban kay Garcia.
Umahataw Brigada Balita Nationwide.
Ang grupong PISTON naman magkakasa rin ho ng sarili nilang malawakang kilos protesta dahil nga ho yan sa pagtabla ni Pangulong Bongbong Marcos sa Senate Resolution na layong suspindihin ang PUV Modernization Program. Brigada Jigo Boy Custodio, i-brigada mo!
Brigada Live Report.
Naghahanda na rin ang grupong PISTON ng transport strike upang kondinahin ang naging anunsyo ni Pangulong Bongbong Marcos na tuloy ang Public Transport Modernization Program. Ngayong araw ay muling nagsagawa ang grupo ng kilos protesta sa tanggapan ng LTFRB sa Quezon City upang ipanawagan na payagan pa rin silang makabiyahe at ibalik ang kanilang 5 taong prangkisa. Ayon kay PISTON National President Mody Floranda, magkakasa sila ng mga serye ng kilos protesta hindi lamang sa NCR kundi sa buong bansa. Sa ngayon ay wala pa ring schedule ang kanilang transport strike pero nakikipag-ugnayan na sila kay Manibela Chairman Mar Valbuena. In the heart of changing lives, ito si Brigada Jigo Custodio ng 105.1 Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, nagiging consistent lamang si Pangulong Bongbong Marcos sa ipinakikita nitong suporta sa PUV Modernization Program. Ito ang sinabi ni Department of Transportation Undersecretary Andy Ortega kasunod ng naging mga pahayag ni Pangulong Marcos na nagbibigay suporta sa programa at pagtabla naman sa Senate Resolution na nananawagang suspindihin muna ang modernisasyon. Sa panayam ng Brigada News FM Manila kay Ortega, binigyan diin nitong noon pa man ay sinasabi na ng presidente na tuloy ang PUVM.
He was just being consistent. Last year pa naman niya sinabi na tuloy yung programa and then mukhang na-interview siya dun sa isang lugar and he just said na tuloy ang programa, majority ay sumama na dito and siguro kasabay naman dun is kung may mga concerns, pwede naman pag-usapan.
Samantala mga kabrigada, nakahanda pa rin umano ang ahensya para sa libreng sakay kung sakaling kailanganin. Ito ay kasabay naman ng panibagong kilos protesta na ikakasa ng Manibela sa susunod na linggo.
Prepare naman po lagi yung interagency task force natin para kung may mga biglang kailangan, nandiyan po. Pero yun lang po, it will be something that we are prepared and we just hope na sa totoo lang, hindi naman nasa welcome dating, eh, parang rally na lang naman po yan.
Rapido. Brigada Balita Nationwide.
Ito naman hong investigasyon ng House Quad Committee dito po sa issue ng EJK, War on Drugs at maging yung sa POGO. Plano raw hong idaos sa labas ng Kamara. Brigada Haji Camino, i-brigada mo!
Brigada Live Report.
Pinag-aaralan ng binuong Quad Committee sa Kamara na idaos ang investigasyon hinggil sa madugong war on drugs campaign ng Administrasyong Duterte, extrajudicial killings at Philippine Offshore Gaming Operators o POGO sa labas ng batasang pambansa. Ayon kay Santa Rosa City Representative Dan Fernandez na siyang chairman ng House Committee on Public Order and Safety, pinag-uusapan nila na sa labas ng Kongreso magsagawa ng pagdinig upang hindi makaabala sa budget hearings. Posible kasi anyang mawala ng pupwestuhan ang kanilang hearing dahil kailangan ng bilisan ang budget briefings para sa 2025 National Expenditure Program.
Sa ngayon ay dumadaan sa consolidation ng committee secretaries ang lahat ng mga isyong tinalakay sa dangerous drugs, human rights, public accounts at public order and safety panels. Naniniwala rin si Fernandez na interconnected o magkakaugnay ang lahat ng issue kaya mapapabilis ang investigasyon at paglikha ng mga panukalang batas na magmumula sa rekomendasyon ng mga komite. Ipinaliwanag naman ni Surigao del Norte Representative Robert Ace Barbers na hindi na bago ang Quad Committee dahil nakabase ito sa Rules of Procedure governing inquiries in aid of legislation ng Kamara. Sa ganitong paraan na hindi na umano masasayang ang oras ng resource persons na nagpapalipat-lipat ng komite, lalo't malinaw na may commonalities ang mga hinihimay na issue. In the heart of changing lives, ito si Brigada Haji Kaamiño ng 105.1 Brigada News FM Manila, the Music and News Authority.
Bagong bago. Brigada Balita Nationwide.
Ang katatapos na MMCA sa apat na bansa sa West Philippine Sea, hindi show of force sa alinmang bansa ayon yan sa Navy. Brigada Kath Austria, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Hindi show of force sa alinmang bansa ang katatapos lamang na multilateral maritime cooperative activity sa exclusive economic zone ng bansa sa West Philippine Sea. Binigyang diin ni Navy spokesperson for the WPS, Rear Admiral Roy Vincent Trinidad, na ito'y show of commitment sa international law. Samantala, inaasahang magkakaroon pa ng mga susunod na MMCA sa pagitan ng AFP at mga kaalyadong bansa. Ayon kay Trinidad, hindi niya lang masabi kung aling mga bansa pa ang susunod na makakasama sa MMCA, pero prioridad ang paghikayat sa international community ng mga like-minded nations. Kaugnay naman ng negatibong pagtanggap ng China sa MMCA, sinabi ni Trinidad na iyon ay sarili nilang narrative, pero silang gumagawa ng illegal, coercive, aggressive at deceptive action na lumilikha ng kaguluhan sa WPS at sa buong South China Sea. In the heart of changing lives, ito si Brigada Kath Austria ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Si Pangulong Marcos ipinag-utos ang pagbuo ng Office for Child Protection. Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Ipinag-utos ni Pangulong Bongbong Marcos ang pagbuo ng Presidential Office for Child Protection o POCP kasunod ng pagtaas ng mga kaso ng online sexual abuse or exploitation of children. Layon nitong maprotektahan ang mga bata sa physical at mental distress. Ito ang laman ng inilabas na Executive Order No. 67 ng Malacanang na pirmado ni Executive Secretary Lucas Bersamin. Sa ilalim ng naturang kautusan, mapapasailalim sa Office of the President ang POCP kung saan magiging head ang Presidential Advisor for Child Protection na nasa ilalim naman ng kontrol ng Special Assistant to the President.
Kabilang sa magiging function at duties ng POCP ay ang pag-monitor, pagsasakatuparan ng mga polisiya at programa na magsusulong ng proteksyon ng mga kabataan, partikular ang anti-online sexual abuse or exploitation of children at anti-child sexual abuse or exploitation materials. Kasama rin sa POCP bilang miyembro ang National Coordination Center, Interagency Council Against Trafficking, Council for the Welfare of Children, National Council Against Child Labor at ang Committee for the Special Protection of Children. In the heart of changing lives, ito si Brigada Maricar Sargan ng 105.1 Brigada News of Manila, the Music and News Authority.
Rapido! Brigada Balita Nationwide.
Kaso naman ng unemployment sa bansa, dapat lang umanong bigyang prioridad ng gobyerno. Brigada Ann Cortez, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Ipinunto ng Senate Committee on Labor, Employment and Human Resources Development Chairperson Senator Joel Villanueva na nananatili pa rin malaking problema ng bansa ang underemployment. Ito ay sa kabila nga ng pagbaba ng unemployment rate sa 3.1% nitong Hunyo mula sa dating 4.1% noong Mayo. Pagpapaliwanag niya, bagamat ganun ang sitwasyon ay idinidiin naman na ang pagtaas ng underemployment mula 9.9% papuntang 12.1% ang issue sa job skill mismatch at kwalidad ng trabaho. Kaso nito ay pinunto niyang marapat lang na pagtuunang pansin ng gobyerno ang pagresolba rito upang matugunan ang mga pangangailangan ng mga empleyado. Matatandaan, isa sa mga isinusulong na batas sa Senado ang Enterprise-Based Education and Training Framework Act na naglalayong palaguin ang kakayahan ng mga manggagawa sa pamamagitan ng training, apprenticeship at upskilling. In the heart of changing lives, ito si Brigada Ann Cortez ng 105.1 Brigada News of Manila, the Music and News Authority.
Umahataw! Brigada Balita Nationwide.
Inilabas ho ang isang executive order na nag-aatas sa i-exempt sa travel tax ang mga pasahero mula ho sa International Airport and Seaports ng Palawan at Mindanao na pupunta sa East Asian Growth Area. Sa EO number 29, ipinag-utos po ni Pangulong Bongbong Marcos na hindi na kailangan magbayad ng travel tax sa mga pasahero mula sa Palawan at Mindanao na papunta hong Brunei, ilang bahagi ng Indonesia at maging sa Malaysia. Layunin daw ho nito na palakasin ang ekonomiya sa Palawan at sa Mindanao. Kasama din sa exemption ang mga pasahero may connecting flight sa Mindanao at Palawan papunta sa mga nabanggit na bansa. Magiging effective ang EO 29 15 days matapos nga huyang mailathala sa Official Gazette at tatagal hanggang June 30, 2028.
Brigada Balita Nationwide.
Ang agriculture sector may mababang produksyon sa ikalawang quarter ng taon. Brigada Sheila Matibag, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Bumaba ang produksyon ng sektor ng magsasaka at mangingisda sa ikalawang quarter ng taon. Batay sa datos ng Philippine Statistics Authority o PSA, bumaba sa 15.56 million metric tons ang produksyon ng agricultural sector. Kasama na rito ang mababang output sa tubo, palay at mais. Paliwanag ng Department of Agriculture, bunsod pa rin ito ng epekto ng El Nino. Samantala, mula Abril hanggang Hunyo ngayong taon, nakapagtala ng 1.02 million metric tons ng volume ng fisheries production. Mas mababa pa rin umano ito sa output noong nakaraang taon. Kasabay niyan, bumaba rin ang produksyon ng baboy dahil sa ASF habang tumaas naman ng 8.7% ang poultry production. Sa kabila ng pagbaba ng naturang mga produksyon, sinabi ni DA spokesperson Assistant Secretary Arnel de Mesa na matatag pa rin ang supply ng pagkain sa bansa. In the heart of changing lives, ito si Brigada Sheila Matibag ng 15.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Hinimok naman ni Senador Christopher Bong Go ang publiko na bigyan din ng kaparehong suporta ang bawat para-athlete na sasalang po yan sa paparating na 2024 Paris Paralympics Games. Anya, tulad po ng ibang palaro at kompetisyon, pinaghihirapan at pinagpapawisan din ng mga ito ang kanilang bawat laban upang makapag-uwi ho sila ng karangalan sa ating bansa. Dahil ho dyan, sa tulong daw ho ng Philippine Sports Commission at opisina ni Senator Go ay nakatanggap ng tig kalahating milyon ang bawat isa sa kanila para ho sa kanilang preparation sa gagawing laban sa August 28 hanggang sa September 8.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Sa atin namang health news, ang family bonding ay mahalaga lalo na tuwing weekend dahil ito po ay nagbibigay ng oras para sa lahat na mag-relax at mag-enjoy ng magkakasama. Ang pagsasama-sama ng pamilya sa simpleng gawain tulad po ng pagkain ng sabay-sabay o paglalaro ay nagpapalakas ng ugnayan at pagmamahalan. Sa mga buntis naman, ang pagkakaroon po ng masayang bonding time ay nakakatulong na mapataas ang feel-good hormones na mahalaga para sa kanilang kalusugan at ng kanilang sanggol. Kaya ngayong weekend mga kabrigada, maglaan po ng oras para sa ating pamilya at i-enjoy naman ang bawat sandali ng magkasama. Isa po yung paalala mula sa Mom's Love ES1 Capsule. Simulang tuparin ang mga pangarap ng inyong mga anak. And stunting now with Mom's Love ES1 Capsule.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Naka-lunch break ka man, napapakinggan pa rin ang mga kaganapan. Mga kaganapan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide.
At mga kabrigada, inyo na hong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News FM Philippines, katuwang Ang Maxan Capsule at ang Mom's Love ES1 Capsule.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News FM Philippines in the hearts of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami ho ang inyong mga lingkod, Brigada Gab Dalisay.
At Brigada Leo Navarro-Malicdem.
Maraming salamat ho sa inyong pakikinig mula rito sa Brigada News FM Manila, the Music and News Authority.
Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Mula dito sa Brigada News FM Manila. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drive Max Dietary Supplement Capsule.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldukan ang sakit dahil ikaw ang sandigan.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.
Hindi madali ang mabuhay sa mundong puno ng pasanin.